Busy ka?
Busy ako? Ay, hindi! Wala akong ginagawa. Hindi ako nagmamadali magtrabaho. Hindi ako subsob sa trabaho. Ganito talaga itsura ko pag nagre-relax!
Lagi ba sumasakit yung ulo mo?
Oo.
Ala, baka bobo ka.
Tama hinala ko. Magmula nung nakita kita sa burol, sinundan na kita. Hinintay lang kitang magkamali. Ngayon nagkamali ka.
Naboboring na ako guys. Mukhang ito na ata yung last na paggawa ko ng video or paggawa ng content. Papagod na ako eh. Bukas naman.
Lord, bakit naman puro ganda lang yung binigay mo sa akin?
Ang kapal talaga ng iyong pagmumukha.
Ayaw, di ma. <laughs> No, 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 no. No, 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 no.